Magandang buhay sa ating lahat. Ako nga po pala si Binibining Sandigan. Ngayon ipagpapatuloy ko ang itinalakay ni Binibining Bello na ang paksa ay mga kasanayan sa pag-iisip na kritikal. Itatalakay ko ngayon ang mahalagang kasanayan sa pag-iisip. Ito ay may limang kahalagahang kasanayan sa pag-iisip: ang analytical, komunikasyon at pagkamalikhain. Ay itinalakay ito ni Binibining Bello. Maaari po ninyong bisitahin ang report video ni Binibining Bello upang makakuha kayo ng kaalaman sa analytical, komunikasyon at pagkamalikhain. Kasanayan sa pag-iisip. Ngayon, ang ating pag-usapan ay ang open-minded at paglutas ng problema. Ngayon, dumako tayo sa open-minded. Sa pag-iisip na kritikal, kailangan mong maibukod ang anumang mga pagpapalagay o paghuhusga at pag-aralan lamang ang impormasyong natanggap. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng bukas na isipan, mahusay at maayos na pakikipag-usap at pakikisalamuha sa kapwa, mas lalo tayong nagkakaroon ng pagkakaintindihan at pagkakaunawaan. Ang pagkakaroon ng bukas na isipan ay nalilinang ang kakayahang makipag-ugnayan at makipagpalitan ng impormasyon sa ibang tao. Sa open-minded, isinaalang-alang natin ang saklaw ang iba't ibang mga pangyayari at kultura. Tayo ay may iba't ibang kultura o pinagmulan. Saksi tayo sa mga pangyayari sa larangan ng lipunan at buhay natin. Iba't iba rin ang ating pananaw sa bawat sitwasyon. Kapag ang isang tao ay open-minded, hindi sila madaling madala sa mga maling impormasyong natatanggap o nababasa nila dahil ito yung mga tao na may malawak at kritikal sa pag-iisip. Hindi agad ito hinuhusgahan ang isang bagay, bagkus ito ay pinag-aaralan muna nila bago magbigay ng opinyon. Ang taong bukas ang isipan ay mapagkumbaba, malawak ang kanyang pag-unawa sa mga bagay-bagay dahil sa kanilang kritikal na pag-iisip ay mas nananaig ang kanyang pagiging makatao sa lahat ng aspeto ng sitwasyon. At ang taong bukas ang isipan ay ang kanyang mga impormasyon ay pinag-aaralan at napapabilang lamang sa tamang impormasyon. Sapagkat sa kritikal na pag-iisip, makatotohanan ang kanilang ibinabahagi na impormasyon.
Ang taong bukas ang isipan ay ang kanyang pagpapalagay o paghuhusga sa isang sitwasyon ay pawang katotohanan na isinuri ng maayos. At ang taong bukas ang isipan ay nagmamatsid muna sa isang sitwasyon o impormasyon sapagkat sa kanilang kritikal na pag-iisip, pinag-aaralan nito ng mabuti ang isang sitwasyon o impormasyon bago sila magbigay ng ideya o opinyon. At ang taong bukas ang isipan ay pinagninilay-nilayan muna niya ang sitwasyon. Dito napapasok ang kritikal na pag-iisip kung saan ang isang tao ay bumubuo ng refleksyon batay sa isang sitwasyon o impormasyon. Isinaalang-alang rito ang ikakabuti ng lahat. At ang taong bukas ang isipan kailanman ay mananatiling tapat o matuwid sa kanyang paligid. Nagbibigay ito ng makatarungan o tamang impormasyon na hindi ikakapahamak ng tao sapagkat pinapahalagahan niya ang kanyang kapwa-tao. Dumako naman tayo sa paglutas ng problema ay isang mahalagang kasanayan at kritikal na pag-iisip na nagsasangkot sa pag-aaral ng isang problema, pagbuo ng isang solusyon at pagpapatupad kasunod sa pagtatasa ng plano. Sa aspeto ng ating buhay, mapatrabaho o pag-aaral, ay nakakaranas tayo ng iba't ibang problema. Ito ay nasa kamay natin kung paano natin ito masolusyonan. Nakasalalay ang paglutas ng problema sa ating kritikal na pag-iisip. Sa paglutas ng problema ay kinakailangan magkaroon ng mga praktikal na solusyon. Kinakailangan natin isaalang-alang ang paglalapat ng mga pamantayan. Bakit? Dahil tumutulong ito sa pagbigay ng sapat na kaalaman upang magkaroon tayo ng praktikal na solusyon sa isang problema o gawain. Ang pamantayan ay tinutukoy sa balangkas ng ating sinusunod. Ito ay masiguro kalidad ang gawa o output at ito rin ay gabay upang malutasan ng dahan-dahan ang isang problema. Sa paglutas ng problema, kinakailangan linawin sa bawat isa ang pinagmulan ng problema at ang pamantayan o hakbang ang dapat sundin o gawin upang masolusyonan ang problema. Kapag malinaw na sa bawat isa ang praktikal na solusyon, ay magaganap na rito ang pagtutulungan ng bawat isa nang sa ganon madaling malutasan ang problema.